Makakakuha na ng withdrawal form sa Office of Elections Officers or Office of Election Officers ang mga gustong bawiin ang kanilang pirma para sa People's Initiative. Ang detalye sa pampagising na balita ni JC Cosico.
Ito ang form na inilabas ng COMELEC para sa mga gustong bawiin ang kanilang pirma sa People's Initiative para sa Charter Change. Tugon nila ito sa hiling ni Senator Ronald Bato de la Rosa sa Senate hearing nitong Martes na magkaroon sana ng proseso sa pagbawi ng mga lagda. Lalo't nadadawit yan sa kontrobersya ng umano'y signature buying o pirma kapalit ng pera o ayuda. Maaaring makakuha ng withdrawal form sa tanggapan ng election officers ng bawat lugar at doon din isusumite pagkatapos punan ng mga personal na impormasyon, gayon din ang rason sa pagbawi ng pirma. Paliwanag ng COMELEC, tatanggapin nila ang withdrawal forms bilang bahagi ng kanilang mandato.
Ito lang po ang ating disclaimer at gustong liwanagin. Pinapayagan po namin ang pag-withdraw, subalit hindi po namin ito aaksyonan. Basta ito ay parang for record purposes lang ng Commission on Elections.
January 29 nang suspendihin ng COMELEC en banc ang lahat ng proceedings na may kaugnayan sa People's Initiative. Kailangan pa raw nilang ayusin at suriin ang kanilang mga patakaran sa pag-amyenda ng konstitusyon gamit ang PI. Giit pa ng COMELEC, nananatili ang suspension order sa PI proceedings.
Baka kasi akalain ng iba na porket pinapayagan namin yung pagsasubmit ng mga withdrawal forms ay naggogo na muli o nagsisimula na muli ang proceedings ng People's Initiative. Wala po.
Sa isang pahayag, pinuri naman ni Senator De La Rosa ang pakikinig ng COMELEC sa kanyang mungkahi, lalo't sagrado umano sa ating mga kababayan ang kanilang pirma. Bago ito, naglabas na rin noong Enero ang grupong Bayan Muna ng kopya ng Affidavit of Withdrawal para sa mga gustong iatras ang pirma nila sa People's Initiative. Layon umano nitong matulungan ang mga botanteng nagoyo at napilitang lumagda sa People's Initiative. Sa paggulong naman ng pagdinig ng Senado sa Economic Charter Change, nanawagan ng ilang grupo na sumali sa kanilang nationwide rally laban sa Chacha sa February 25 na anibersaryo rin ng EDSA People Power. Si dating Supreme Court Associate Justice Antonio Carpio naninindigang hindi kailangan ng Pilipinas ngayon ang Chacha.
We're more liberal than Vietnam, we're more liberal than China, but Vietnam and China get more foreign direct investments than us. So the problem is not the Constitution, it's not our investment laws.
Nagbabalita mula sa Frontline, JC Cosico, News 5.